Nga pala, mag-isa lang.
thirty. Mag-isa lang pala si Bill. Wala namang problema kahit mag-isa lang, kaya-kaya eh.
Wala si Ampun. Unis.
Yan lang.
Bakit? Sa nagpapa...
Bayaran, may order ka.
Ano kaya nga
Walang pork ha. Pork by six mayroon. Beef by twelve.
Gani ko mama.
Tsaka chicken by twelve.
thirty-three?
By six lang mayroon.
May pork singles ka, madam?
Tawag ni ba?
Beef by twelve.
Tawan. Ang delikado.
Access na litro lang tayo, mamas.
Ha?
Access litro, mamas.
Yung nasa likod, wala dyan.
Kaya?
Yan.
Ano, dapat eh. Ano? Parang iba na yun niya.
Kamaingay, nag-iingay ako.
Hindi, five by ten lang. Patas box.
Sa by twelve lang,
Ha?
yung by six,
One dollar B B Q.
wala, by six lang mayroon.
Small. Arrow. Tempered. This blue small.
Hoy, kuwan, kulo ng pinainit ko.
Cheese half gallon. Ha? Giniling beef.
Masami.
Hmm? Ano? Golden na golden. Ha? Golden. Carbonara beef. Ito, tuna fish eh. Kare. Combo. Maluwi. Perfect. Tinidor.
Ano ka freezer, ha?
Tinidor. Comfort. Pati. Nam nam.
Wala akong pork, madam. Pork by six lang mayroon. Pork, beef, chicken by six. Tapos sa by twelve naman, chicken lang at saka beef.
Lupa ako. Magkano chicken? Ay,
Ano yan? five by ten?
two three lang.
Uy! five by ten?
walang pork singles.
Nam nam.
Wala eh. Walang single talaga.
Ano?
Ha?
Bago.
Magkano ang chicken by twelve?
Ah?
Magkano chicken by twelve?
Two, three, ma'am?
two, three lang.
Sige, ma'am, ano? Apat.
Ano yan? Di, ito na yung value ang ano, C C T V. Kung online lang ito.
Two, three lang.
Ganda, ang linaw.
Ayun, oh. C C T V ko.
Oh, ang linaw.
Alin po ito?
Oh, tingnan mo, ang linaw.
fifty-five.
Yan?
Connected wifi lang yan.
Oo.
Pwede siya sa waray wifi.
Sino mo ang wifi yun?
Bibili ako niyan sa bodega.
Basta may wifi ka lang kahit walang load, gumagana yan.
Ah, ang ganda oh, ang linaw.
Ito yun, tingnan mo, hindi yan, nakal-video yan.
Oo, magpakabasa mamay.